Na-scam nga ba ang Gcash kaya nagkaroon ng malawakang pagkawala ng pera dito? Ano ang dahilan ng malawakang issue at ano na ang status nito simula kahapon? Tara, pag-usapan natin. Ayon sa Gcash, ang dahilan daw ng pagkawala ng pera ng ilang users ay isang system error at sa kasalukuyan ay inaayos pa. Kaya kung di kayo makalagin at nag-error ang inyong Gcash, posibleng kasama pa kayo sa system maintenance. Ayon naman sa P N P, tinitignan na rin daw nila ang posibilidad na maaari lang, maaaring scamming ang nangyari.
That is alarming in the current situation.
Mm. Mm.
Kasi, alam niyo, pagka kinuha yan, saan mo hahanapin yung taong kumuha niya, kung sino yung nakinabang niya? Kasi nakikita natin is only the numbers.
Mm. Mm. Opo.
Di ba? So, saan natin hahanapin yan?
Ayon naman sa D I C T, marami pa rin daw ang nagkalat na pre-registered o yung nakarehistro na SIM card sa ibang mga pangalan. Yun yung mga ginagamit sa scamming.
Pre-registered a lot of SIM cards uh, to be used uh, by uh, them in order to perpetrate yung mga scam activities nila. Uh, what's sad about this is the enforcement of the SIM card registration uh, was left to the the telcos themselves.
Kung isa kayo sa mga naapektuhan o nabawasan o nalimas ang laman ng inyong wallet, ito ang mga dapat nyong gawin. Number one, mag-report agad sa Gcash sa pamamagitan ng help o chat with G G. Number two, isave ang mga transaction history. Pwede itong mag-improve na may kakaibang nangyayari sa inyong account. Number three, mag-screenshot ng mga pwedeng maging reference hinggil sa issue. Number four, i-check palagi ang inyong email para sa updates ng Gcash sa inyo. Okay? So kung kayo naman na hindi pa naapektuhan o nangangamba pa lang na baka mangyari sa inyo to anytime, ito naman ang paalala ng Gcash paano makaiwas sa issue na ito. Number one, ugaliin magpalit ng password from time to time, ano, kasi nasusundan niya lalo na kung matagal na yung inyong password. So number two, huwag ibigay ang O T P kahit na kanino. Okay? So normally, pag meron tayong transactions, magbibigay ng O T P si Gcash. Okay? So number three, huwag basta-basta mag-click ng mga links. Okay? Diyan nagsisimula ang scamming eh. Normally, ang scammer, uh, matatalino po yan. Gumagawa ng sarili nilang website na kaparehong kapareho na website ng original at doon kayo maiisahan. Imbis na papasok sa original website, doon sa kanilang website na ginawa, doon papasok. Kaya nakukuha nila ang inyong mga information. Okay? So lastly, number four, mag-report agad sa Gcash kung may kakaibang aktibidad ang inyong account.
Sinabi na ng Gcash na ang issue ay isang ongoing system reconciliation process at hindi scam. Yun ayon sa Gcash, ano? So wala naman daw dapat ipangamba ang mga naapektuhan dahil maibabalik naman daw nila ang mga nawawalang pera sa Gcash at sa lalong madaling panahon. So sa ngayon, ongoing pa system process kaya may mga nakabinbin pa din na mga nakumpirmisong accounts. Kung hindi pa na-aksyonan ng Gcash ang inyong issue, pwede, pwede rin kayo mag-follow up para sa current status. Hanggang dito na lang at comment nyo lang sa baba kung meron pa kayong mga karagdagang tanong o karagdagang impormasyon tungkol dito. Maraming maraming salamat po sa inyo at huwag niyong kakalimutan na mag-like, subscribe, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong video. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.